So ito pa, pitasin pa natin to. Ayan, so ito, meron tayo dalawang upo. So ayan mga kaluwa, tapos na ako sa paggagamas. Ito, papakita ko na sa inyo yung aking tanim na ampalaya. Kahit papaano mga ka-idol ay mayroon din tayong nakita na bunga niya. At siyempre napaka saya ko talaga mga kaluwa dahil kahit papaano yung aking pinaghirapan ay mayroon tayong nakikitang blessing. Kaya tiwala lang sa sarili, sipag at tiyaga para magkaroon tayo ng magandang ani. So ito na mga ka-idol, huwag natin patagalin at para makita naman ninyo ang tanim ni Kaluwa na ampalaya. So ito, siyempre mag-start tayo dito sa ilalim. Oh. So ito na mga kaluwa, meron tayong isa. At ayan, kung napapansin nyo hanggang dun sa baba. Oh. Ayan. Pero para sa maganda, ikutan na natin. Oh, ayan. Ayan oh. Oh, ang dami siya laman mga kaluwa. Laman. <laughs> Anong laman? Bunga mga ka-idol. Oh. Ayan. Marami siyang bunga. At siyempre hindi lang yan. Marami pa tayo dito makikita. Oo. So ayan mga ka-idol. Salamat sa ating Panginoon at binigyan tayo ng maganda-gandang ani. So ayan, dito pa lang yung kalahati ha. Dito pa tayo. Oo, ito. Yan. Hanggang doon, ilalim. O, ayan mga kaluwa, oh. Papansin nyo ba? Yan, hanggang doon. Oh.
Sana all.
Hindi nyo makita masyado. Kasi yung nakita nyo kanina, ito. Oh, yan pa lang. Yan, doon, sa ilalim. Ayan. So, dito tayo ngayon, sa kabila. Ito, pa, lakad tayo, lakad. So, ito, gitna. O, ayan mga kaluwa. Nambitin-bitin ang ating mga tanim. Diba? Ang saya-saya mga kaidol.
Sana all.
Ayan. Ito naman tayo sa bante, bante. O, itur ko lang kayo. Hindi man sabi na pagyabang ko sa inyo, kundi gusto ko lang ipakita sa inyo mga kaidol na andito na. Dahil sa ngayon, nung mga nakaraang taon, nagmanukan kasi ako, mga native. So hindi ako nakakapagpaganda ng ano, nakapagtanim ako kaso hindi ganito kaganda. Hindi nakakabunga na maayos. Dahil nga yung mga manok, siyempre alaga ko rin yon. Pagtanim ko pa lang, Pag nakaligtas sa kanila, pagtatanim ko, hindi nila kaykayin. Pag tubo, tutukain nila. So hindi lumalaki tulad nito. Na ayan, nakaka- nakikita nyo mga kaidol, nagkaroon tayo ng bunga.
Sana all.
So ngayon, taon na to, uh, tinigil ko muna ang pagmamanok ng mga native at focus tayo sa gulay ulit. Okay.
Sana all.
Diba, yung mga gulay natin noon, kung sino yung mga nakasubaybay sa aking mga upload dati. So ngayon, ito, marami tayong maliliit na bul-, uh, ampalaya. Oh. Yan, siguro isang linggo, harvest na yan. Oh.
Sana all.
Ito yung, oh, ito, oh. <laughs> Diba? Cute siya, oh. Ba't kaya naging ganito? Oh, yan, oh. Ayan, di ba mga kaidol? Oh, marami tayo dyan. At siyempre, silipin natin mga kaidol, hindi masyado makita. Oh, ayun, oh. Yan. Ito naman tayo sa upo. So, yung upo mga kaidol kaluwa ay napakaganda ng tubo nito. Pero naka-harvest na ako, ha. Hindi naman ako totally na lugi. Kasi na so ito pa. Pitasin pa natin to.
Sana all.
So, ito. Meron tayo dalawang upo. Naka-harvest na ako bago pa dumating ang bagyong Kristine. Kasi talaga namang ang lakas ng hangin, nalamog yung aking mga tanim. Kaya ayun, kung napansin nyo mga upo ko, ayan ganyan siya, oh. Mga lamog yan. Ngayon nakaka-recover na siya at nagkakaroon na siya ng pa isa-isang bunga.
Sana all.
Ayan, oh. Ayan, may mga bunga na siya. Hindi tulad ng nakaraan, talagang lamog pati yung bunga. Kanasira mga kaluwa. Pero kahit paano, may na-harvest din ako bago pa dumating ang bagyo. Ah, ito, may mga maliliit pa siya. May mga pahabol. Oh, ayan, oh. Yan. Ito, ipakita ko naman sa inyo yung bunga na inabot ng bagyo. Oh. Yan. Ito yung itsura. Di ba? Mga lamog yan. Oh. Kita nyo? Ano? Lamog yan mga kaluwa. Oh. Di ba? Sayang. Oh. Yan yung mga bunga na inabot. Nung maliliit pa lang sila, yung gaganto pa lang sila kalaki, inabot sila ng malakas ng hangin. Kaya nangyari sa kanila ito. Yan, di ba? Pero yung nasa gitna, nakuha ko na rin, nagulay na namin, kasamahan nung kasama doon sa mga ampalaya.
So, yun lang mga ka-idol ang aking may tour sa inyo. At sana subaybayan nyo ang aking video palagi. Hindi man ako farmer, hindi man focus sa farmer ang aking mga content, pero gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung tanim ko, para naman yung mga mahilig magtanim dyan ay magkaroon ng experience sa kanilang bakuran na magtanim para mayroon silang anihin balang araw.
Sana all.
So ayan, no. Napapansin nyo, mayroon akong gatong doon. Ayan, no, may gatong ako. Kasi pagkahapon, ano ko yan, pinapausok ko siya para medyo mataboy niya yung mga insekto. Kasi organic tayo mga ka-idol ha, organic tayo dito. Yan. Hindi tayo gumaga, gumagamit ng mga chemical na pampabunga, chemical na pang ano sa mga insekto. Organic lang. Depende na lang siguro sa pag-alaga. So, paano mga ka-idol kalawa? Thank you very much sa inyong panonood. At sana bless natin na marami pang bunga ito pagkatapos ko harvest. Marami pa siyang magiging bunga. So continue lang tayo mga ka-idol kalawa. Maraming maraming salamat. Bye bye.